Ito guys, mag-spray tayo ng pang-insekto. Mag-spray bukid ni tatay. Tara guys, sa bukid ni tatay at mag-spray tayo. Ito, gamitin natin to.
NANI? Bruh.
Walang tubig tong mga mga bukid. Wala silang tubig ngayon. Buti na lang at nag patubig si Uncle Carpio para makalagay tayo ng tubig dito sa sprayer. Uh, ito po yung bomba ni Uncle Carpio. Ito, umaandar at mag-i-spray tayo. So, ito po yung bomba. Ganda, no? Ah, ayun yung bahay ni Alma, so, yung pamilya. Ito na guys. Mag ready na tayo sa mag-i-spray.
Mm?
Wala tayong tagahawak ng camera eh. At mamaya ito yung mamaya ituturo ko sa inyo yung
Mm?
pagtitimpla.
Wow.
Ayan ah. <laughs> Eh mukhang barado tong kan natin ah. Ayan po guys, at may spray na. Pang insekto po ito, kaya lang eh, medyo mahina. Nakapsot.
Double kill.
Kapsot. Mahina yung kan. Uy, okay na na.
Triple kill.
Guys, at uh, mahina. Oh, ito guys, at magtitimpla tayo ng kwan, ng spray natin. Ito pala, uh, pakita ko sa inyo. Ito nga pala guys, ang gamit natin pang insekto, Bruday. Ano to? Brudan pala, Brudan.
Nice.
Dalawang takip po nito sa isang sprayer.
Wow.
Buksan muna po natin to. Tapos dalawang takip nito. Yung takip po ng quad. Ito. Lagyan po natin.
Ayan. Saan po natin ilalagay dito? Dalawa. Dalawang takip po. Napuno. Ayan po. Oh, ilalagay po natin dito.
Oh no!
Tapon pa. Saan po natin ulit lalagyan ng tubig. Punuin po natin tong sprayer. Kaya po, puno. Sara na po natin. Ang ayaw pong magsara. Hapon na kasi ako nag-spray kasi eh, ginawa pa akong mga importanteng mahalaga.
Ah?
Uh, kasi ang biyanan ko eh, hindi na siya pwedeng mag-spray kasi medyo maedad na siya eh. Kaya ako nang nag-spray. Ayan, may lock na po natin. Bubuhatin na po natin ulit. So guys, ganito lang gagawin nyo pag nag-spray kayo. I-sweep, sweep nyo lang. Swing, swing.
Oh no!
Para ma-maintain nyo po yung isang pinitak.
Nice.
Yan lang po, ganyan. Ah, ganyan lang po, ganyan lang. Ayan po, hanggang doon na po, dito na po ako sa baba. Ah, para po ma-maintain natin. Para lahat ng insekto eh ma matamaan. Yan lang po. Swing swing nyo lang yung pala ganyan. Ah, sweep, sweep, sweep lang pala. Parang nagwawalis. Ganyan lang po, ganyan. Okay guys, salamat sa panonood guys.